Shoutout tayo mga idol sa ating mga member na walang sawang nagmamahal at nagsusuporta sa ating mga channel. Maraming salamat sa inyo at malaki na pong tulong ang mga naibigay niyong pagpamember mga idol. Shoutout kay Day Ilin Ido, kay Lilibit Tumage, Merlinda Alvis, Torin and Pure Friends, Priscilla Inot, Sheila Budino, Tita Jean K. Ferres, Josephine Castillo, Angelito Brunola. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol. At sa mga nagtatanong kung paano magiging member sa ating mga channel, uh, pakiclick lamang mga idol yung join button na nandyan sa uh, screen nyo mga idol. Nasa ibaba ng aking pangalan na Supremo. Maraming salamat din sa mga patuloy na naghihintay sa ating mga upload at sa mga laging nagko-comment. Mabuhay po kayong lahat. Simulan na po natin ang ating kwento. Bumagsak agad ang dalawang matandang aswang sa lupa at namamanhid ang mga katawan ng mga ito. Agad nang dinaluhong na ito ng matandang babaylan na si Nanay Candida habang nakabulagta pa ang mga ito at kailangan niyang mapatay agad ang dalawa para mabawasan ang bilang ng mga matatandang bangkilan. Hawak na din ngayon itong si Nanay Candida ang kanyang mapurol na itak at pagkatapos agad na tinaga ng matandang babaylan ang mga aswang doon sa lupa. Tinamaan niya ang isa sa katawan, samantalang agad naman na nakaiwas ang isa pang aswang. Nakita din nila ni Luis ang pangyayaring iyon, kaya tumakbo na din ang dalawa para tulungan ang matandang babaylan. Mabilis naman na umarangkada ng pag-atake ang apat pa na mga matatandang aswang para tulungan ang kanilang dalawang kasama. Agad na naglatag din ng mga usal ang mga aswang na nagiging sanhi ng pagkaantala ng pag-atake nila ni Lucas at Luis at bahagyang napatigil naman sa pag-atake itong si Nanay Candida dahil nakaramdam ito ng pamamanhid sa kanyang buong katawan. Napapamura sa kanyang isipan itong si Nanay Candida. Mas napatunayan nito ngayon ang kalakasan sa mga usal ng mga timawang bangkilan. Ngayon, napagtanto na ng matandang babaylan na mga timawang bangkilan ang mga ito na dihamak na mas malakas pa sa mga ordinaryong mga bangkilan.
Unang beses ngayon na may nakakaharap ang mga ito ng mga timawang bangkilan. Ngunit marami nang naririnig itong si Nanay Candida tungkol sa uri ng mga ito. Hindi sila ganon kadami, ngunit nangingibabaw naman ang kanilang kalakasan. Hindi ganon kadaling matamaan ng mga usal itong si Nanay Candida, lalo na kung mga pamakong usal. Ngunit ngayon, kahit na malakas na ang kanilang mga poder at mga karga, natatamaan pa rin siya ng mga usal galing sa mga matatandang bangkilan. Madali namang nagawan ito ng paraan ng matandang babaylan. Agad niya itong nabasag sa pamamagitan ng kanyang mga usal. Ngunit sapat naman ang mga sandaling iyon para makabawi na sa wisyo ang dalawang mga aswang na nandoon sa lupa. Agad na naatake na ng mga ito ang tatlo. Napaigik itong si Lucas nang tamaan sa kanyang mga balikat. Maagap naman na gumawa ng mga malalakas na pamako itong si Nanay Candida at nagawa niyang mapatigil sa pag-atake ang mga aswang sa kanila ng ilang mga segundo. Nagiging labanan na ng mga usal sa malapitan ang mga ito. Napatigil ng isang segundo sa pagkilos ang mga aswang na nagiging dahilan para agad na umataking muli sina Lucas at Nanay Candida kasama itong si Luis, habang nakabawi naman agad ng lakas itong si Lucas kahit na may sugat itong natamo. Agad na muling pinagtataga nito ang mga aswang. Samantalang itong si Nanay Candida, hindi na niya pakakawalan ang dalawang nahuli niyang mga aswang. Kailangan niyang mabawasan agad ang mga timawang aswang na ito. Gamit ang kanyang ibang mga karunungan sa mga usal, tuluyan niyang nagapi ang isa at nahawakan. Gamit ang kanyang mapurol na itak, inihagis niya ito sa ere, paitaas at inatake ang mga matatandang aswang na nagnanais na tulungan ang kanilang mga kasama na hawak niya. At pagkatapos nang matiyak nitong si Nanay Candida na napapaatras na niya ang mga aswang, agad na bumulusok ang kanyang mapurol na itak pababa na tumarak sa likuran ng matandang aswang na hawak ng babaylan. Habang ang isa naman nakipaglaban ito sa pakikipagkalmutan at pag-uusal ng mga orasyon sa kanila. Tinamaan din itong si Luis ng mga pagkalmot. Ngunit nang tamaan ito ni Luis sa ulo ng paghampas ng palakol nagawa sa buto ng asupra, agad itong napapaangil at nang tamaan naman ito ni Lucas, tuluyan na itong bumagsak sa lupa. Dahil sa malakas na mga usal ni Nanay Candida, nakayanan ng mga ito na makontra ang mga gagawing usal ng mga aswang na bangkilan. Ngunit sa tingin ni Lucas, kung wala si Nanay Candida, Maaaring sila ngayon ang nalalagay sa alanganin. Aminado kasi ang dalawang antingero na sina Lucas at Luis na kakaiba talaga ang kalakasan ng mga usal ng mga matatandang bangkilan. Habang nakabulagta na ang dalawang mga aswang sa lupa at nag-aagaw ng buhay, biglang nagbagsakan naman ang iba pang mga aswang. Ang mga aswang na ito ay ang mga umaaligid sa bahay nila ni Tatay Kunsing at sinubukan na makisali sa labanan. Ngunit biglang humahagibi sa gitna ng kadiliman ang mga matatalas na mga paarko ni BOTYOK na agad na humiwa at tumarak sa katawan ng mga naglulundagan ng mga aswang. Gayon paman, naglabasan na ang iba pang mga matatandang aswang na bangkilan galing doon sa mga sagingan at sabay na umatake ang mga ito sa kanila. Napasigaw na itong si Nanay Candida. Ang inaakala nilang anim lamang na mga matatandang aswang na bangkilan, may kasamang anim din pala ang mga ito na nagtatago doon sa mga sagingan. Umatras muna tayo! Magsama-sama muna tayo doon sa gilid ng bahay! Ang wika nitong si Nanay Candida. Alanganin kasi ngayon ang kanilang sitwasyon dahil may sugat na naman sina Lucas at Luis at pati itong si BOTYOK na pinilit lamang na tumulong sa kanila. Agad na nagpalabas ng mga baging itong si Nanay Candida na humarang sa mga aswang habang ang kanyang itak na mayroong nakapulupot na baging sa puluhan, humarang din ito doon sa mga bangkilan. Ang mga aswang naman na nagsisimulang gumapang na sana doon sa bubungan, biglang nagpulasan ang mga ito at naglulundagan sa lupa nang may mga kawayan ang umalagwa at humahagibis ang mga ito papaatake sa kanila. Ganon din ang nangyayari doon sa mga aswang na nandoon sa harapan. Agad na binira ang mga ito ng mga pag-atake nitong si Buno gamit ang kanyang mga kakayahan sa mga kawayan. Kitang-kita kasi nitong si Buno ang mga nangyayari doon sa labas ng bahay nila ni Tatay Kunsing at sa isip ng bata, kailangan ng tulong niya ang mga ito. Kahit na may sugat at pinsala pa itong si Buno, hindi na ito nagdadalawang isip na gamitin ang kanyang kakayahan para tulungan sina Nanay Candida. Sa mga pagkakataon na iyon, nagpasyang lumabas na din ng bahay itong si Buno at kasama na nito ang dalawang mga kapatid na paslit na sina Akiko at Abo. Tulad nga ng naisip nitong si Rosa, kung kinakailangan na ang kanyang kambal sa labanan, hindi siya magdadalawang isip na payagan at hayaan ang mga ito. Malaki na din ang tiwala nitong si Rosa sa kakayahan ng kanyang dalawang mga paslit.
Napalingon sina Nanay Candida nang makita sina Buno at ang kambal doon sa paanan ng hagdanan na sa pakiwari ng matandang babaylan. Handang-handa na ang mga ito sa pakikipaglaban. Gusto sanang pigilan nitong si Nanay Candida ang mga ito. Ngunit sa kabilang pag-iisip naman ng babaylan, ngayon ang tamang pagkakataon para masubukan niya ang tunay na lakas ng dalawang mga batang paslit. Wika na lamang nitong si Nanay Candida kay Buno. Buno, alalayan mo lamang ang iyong mga kapatid. At kung malagay ka sa alanganin, huwag mong pilitin ang iyong sarili. Hindi pa lubusan na gumaling ang iyong mga natamong mga pinsala at mga sugat sa katawan. Napatigil naman sa pagsasalita itong si Nanay Candida nang masipat ng mga ito na muling kumilos na ang mga aswang na bangkilan. Naglulundagan ang ibang mga aswang paikot sa kanilang kinaroroonan. Samantalang ang mga matatandang timawang bangkilan sabay na naglalakad ang mga ito papalapit sa kanila. Mababanaag mo sa hitsura ng mga ito ang galit dahil sa pagkapatay nila doon sa dalawa nilang mga kasama. Rinig din nila ang mga pag-angil at pag-ungol ng mga ito. Wika nitong si Lucas. Nanay Candida, masyadong malakas ang mga ito. Kailangan natin na makahanap ng paraan para matalo agad ang mga timawang ito. Sagot naman ng babaylan. Lahat ng kalakasan may kahinaan, Lucas. Kaya ko silang mapapatamaan ng mga usal. Kaya kung magkakasama tayo, maaaring isa-isa natin na mapapatay ang mga ito. Huwag na muna tayong maghihiwalay. Kapag meron akong mahuling aswang, patayin agad natin. Pagkatapos lumingon itong si Nanay Candida doon sa grupo nila ni Buno at muling pinaalalahanan ang mga ito sa mga dapat nilang gagawin. Sa mga pagkakataon na ito, hindi mo na makikitaan ng kamusmusan ang tatlong mga bata dahil mababanaag mo na ngayon sa kanilang mga pagmumukha ang bangis at galit. Nang medyo makalapit na sa kanila ang mga aswang, tumigil na ang mga ito sa kanilang pag-usad at paglalakad at wika ng matandang nakakausap nila noong nagdaang gabi. Wala na kayong matatakasan pa. Mauubos na ngayong gabi ang angkan mo, babaylan. Binalaan na kita tungkol sa kamatayan ninyo. Isang malaking pagkakamali ang ginawa ninyong pagbangga sa aming grupo.
Kaya sa kanilang narinig, agad na napakunot ang noo nitong si Nanay Candida. Ngayon, unti-unting nasagot na ang kanilang katanungan sa kanilang isipan kung bakit nangingialam ang mga aswang na ito sa kanila at kung bakit biglang nagpapakita at nagpaparamdam ang mga ito. Sa tingin nila ni Nanay Candida, mayroong malalalim na dahilan ang mga ito. Sagot naman nitong si Nanay Candida. Ano ang ibig mong sabihin? Anong uring grupo ang aming binangga? Ngunit may hinalang pumasok na sa isipan ni Nanay Candida. Dahil sa mga pagkakataon na ito, tanging mga talim lamang ang kanilang kinakalaban at tinutugis. Sagot naman ng matandang bangkilan habang napapangisi. Hehehehe, huwag ka nang magkukunwari, matandang babaylan. Alam mo na ang ibig kong sabihin. Matapos ang sinasabing iyon ng matandang aswang, agad nang umindak ang mga ito ng sabay sa lupa. Sabay-sabay na umiindak ang mga ito habang bumuka-buka ang mga bibig ng sampung mga bangkilang aswang. Hindi tumigil ang mga ito na nabatid nilang may binabalak ang mga ito sa kanila na kakaiba. Nakakaramdam ang mga ito ng kakaibang pag-iinit na hindi nila mawari sa kanilang mga katawan. Agad na gumagawa ng mga usal ang babaylan at humiling ito kay Akiko na tulungan siyang kontrahin ang mga ginagawa ng mga usal ng mga bangkilan. Agad naman na tumugon itong si Akiko. Agad nitong kinuha ang kanyang daladalang libreta. Binuklat ito ng batang paslit at pagkatapos nagsimulang mag-usal na din ng mga orasyon itong si Akiko. Bago naman tinuloy nitong si Nanay Candida ang kanyang mga orasyon, wika pa nito sa mga kasamahan. Bantayan ninyo ang paligid, Lucas, Luis, Buno, Abo, Botyok. Habang ginagawa namin ang mga usal ni Akiko, sigurado akong gagawa ang mga ito ng mga pag-atake. Kakaibang usal kasi ang gagawin nila ni Nanay Candida. Bukod na pangbasag din ito, maaring makagawa din sila ng mga malalakas na harang para sana sa mga binabalak ng mga bangkilan sa kanila. At kapag mangyayari ang mga bagay na iyon, maaring sila ang aatakihin ng mga aswang at sa mga pagkakataon naman na gumagawa ng mga orasyon sina Nanay Candida at itong si Akiko, hindi maaring umusad ang mga ito sa kanilang kinatatayuan.
Mas tumindi pa ngayon ang nararamdaman nilang pag-iinit sa kanilang mga katawan at mukhang nagsimulang mamanhid na din ang kanilang mga katawan na labis na ipinag-alala ng grupo nila ni Nanay Candida. Kaya wala nang inaksayang sandali ang mga ito. Agad nang gumawa ng mga orasyon sina Nanay Candida. Makalipas lamang ang ilang mga segundo, gulat na gulat ang mga aswang dahil hindi inaasahan ng mga ito na kaya ng dalawang mga kalaban na kontrahin ang kanilang malakas na mga ginagawang usal. Batid nila ang kalakasan ng babaylan, ngunit sa kanilang pinagsama-samang lakas, umaasa ang mga ito na kaya nilang mapahina muli ang kalakasan ng grupo ng babaylan. At batid din nilang hindi lamang ang matandang babaylan ang dahilan. Batid nilang malaki din ang ambag ng maliit na bata sa pagbasag sa kanilang mga ginagawang mga usal. Napapamura na ang namumuno sa mga aswang na bangkilan at utos nito sa mga kasamahan na subukan nilang atakihin ang mga ito habang ang lima sa kanila nagpapatuloy sa pagsasagawa ng mga usal. Agad naman na tumugon ang mga kasamahan ng mga matatandang bangkilan. Muling naglulundagan ang mga aswang doon sa bubungan ng bahay nila ni Tatay Kunsing. Samantalang ang iba pang mga aswang sumugod na ang mga ito doon sa kinaroroonan nila ni Nanay Candida. Ang iba namang mga matatandang bangkilan nagsimulang tumakbo na mga ito na parang mga aso papaatake doon sa kinaroroonan nila ni Nanay Candida. Habang papaatake ang mga ito, naglatag na din ng mga ito ng mga usal tulad nga ng inaasahan ni Nanay Candida. Sa sandaling maramdaman ng mga bangkilan ang gagawin nilang mga usal, susubukan ng mga ito na guluhin ang kanilang mga usal na ginawa. Agad naman na humanda ang grupo nila ni Lucas. May sugat man sina Luis at Lucas, ngunit nanaig pa rin sa kanilang mga puso ang pagiging mga mandirigma. Agad naman na pinalabas nitong si Buno ang kanyang mga kawayan na mayroong mga matutulis ang mga dulo doon sa lupang kinaroroonan ng mga papaataking mga aswang. Naiwasan naman agad ang mga ito ng mga matatandang bangkilan, ngunit ang iilan sa kanilang mga kasamahan tuluyang tinamaan ang mga ito sa kanilang mga katawan. Tumarak ang mga maliliit na kawayan ni Buno sa liig, ulo at katawan ng mga aswang na nagiging sanhi para sa agaran nitong pagbagsak sa lupa at ikinamatay ng mga aswang. Sa ginawa ni Buno, hindi pa rin iyon sapat para mapigilan ang mga aswang na bangkilan sa kanilang pagsalakay. Kumilos na din sina Tatay Kunsing at itong si Pablo na sa mga pagkakataon na iyon nandoon sa loob ng bahay.
Sinisira na kasi ng mga aswang ang bubungan ng bahay. Agad na umakyat ang dalawa doon sa bubong ng bahay at hindi na inaalintana ng dalawa ang kanilang mga sugat sa kanilang mga katawan. Dahil sa mga pagkakataon na ito, kailangan nilang kumilos para matulungan din sina Nanay Candida sa pakikipaglaban sa mga aswang na ito. Kung sina Luis, Lucas, Butchok at Bono na may mga sugat din, lumalaban pa nga ang mga ito sa kabila ng kanilang mga pinsala, kaya kailangan din nilang lumaban. Pagdating ng mga ito doon sa bubong, agad na bumungad naman sa kanila ni Pablo at Tatay Kunsing ang mga galit na galit habang umaangil ng mga aswang. Ngunit wala nang pag-alangan sa mga ito. Gamit ang kanilang mga matatalas na mga armas, agad na sumugod na ang dalawa doon sa mga aswang. Hindi kabilang ang mga ito sa mga aswang na timawa, kaya sa palagay nila, kaya nilang makipagsabayan sa mga aswang na ito. Doon naman sa baba, kumilos na din itong si Abo at itong si Bono. Nagbato ng mga matutulis na mga kawayan itong si Bono papasalubong sa mga matatandang mga aswang na bangkilan na papaatake sa kanila. Batid nitong si Bono na hindi sapat ang kanyang gagawin para mapigilan o mapatamaan ang mga ito. Ngunit kung gagawa sila ni Abo ng sabay ng mga pag-atake, natitiyak nitong si Bono na may mapipitas sila doon sa mga aswang. Habang humahagibis naman ang mga matutulis na mga kawayan nitong si Bono sa ere, umalagwa naman ng sabay itong si Abo na napakabilis na pumatong doon sa mga maliliit na kawayan nitong si Bono at nagpalipat-lipat na labis na ikinabahala ng mga aswang. Napakabilis kasi nitong si Abo na nagawang mawala paminsan-minsan sa mga mata ng mga bangkilan at kasabay naman na iniiwasan ng mga matatandang aswang ang mga matutulis na kawayan nitong si Bono. Kailangan din nilang iwasan itong si Abo na napakabilis ng umatake sa kanila. Sa mga pagkakataon na ito, ginamit na ng bata ang kanyang tunay na kakayahan. Namumuti na ang mga mata nitong si Abo at pati na din ang kanyang mga buhok. Tumutubo na din ang mga matutulis nitong mga kuko sa kanyang mga kamay. Dahil nga sa sabay na pag-atake na ginawa nila ni Bono at Abo, naantala ang pag-atake ng mga aswang sa grupo nila ni Nanay Candida. Kailangan nila kasing iwasan ang mga kawayan ni Bono at kalabanin ang batang paslit. Sa ginawa nila ni Bono at Abo, Dalawa agad sa mga matatandang bangkilan ang sobrang nasaktan nang tamaan ang mga ito ng mga pagkalmot ni Abo, at ang isa naman tinamaan ni Buno ng matulis na kawayan sa may balikat. Ang ginawa naman ng mga aswang para mapatigil itong si Buno at Abo, nilatagan nila ito ng malakas na usal na pamako na nagiging dahilan para bumagsak ang batang paslit sa lupa at agad na naramdaman itong si Abo na nawalan siya ng lakas. Ganon kalakas ang mga usal ng mga timawang bangkilan na kayang magparalisa ng isang malakas na mandirigma. Kitang-kita iyon nila ni Nanay Candida at sobrang nag-alala ang mga ito dahil batid ni Nanay Candida ang kayang gawin ng mga bangkilan na ito sa kanyang apo.